May mga utang na hindi nakasulat sa anumang aklat. Hindi ito tinatalian ng kontrata. Dito sa Pilipinas, may pangalan tayo para sa pinakasagradong utang sa lahat. Ito ang utang na loob. Ito ang di nakikitang sinulid na nagbubuklod sa ating mga pamilya. Ito ang kwento ng sakripisyo ng ating mga magulang at ang ating pangakong ito ay susuklian. Sa ngalan nito, pinipili natin ang trabahong sigurado kaysa sa ating tunay na gusto. Nagpapadala tayo ng pera bago natin bayaran ang sarili. Ito ay isang maganda at marangal na tradisyon. Ito ang pundasyon ng ating lakas. Pero ang sinulid na nagbubuklod ay maaari ring maging tanikalang gumagapos. Isang henerasyong nasa pagitan ng pagbibigay pugay sa nakaraan at ng kawalan ng kakayahang magtayo ng sariling kinabukasan. Dala natin ang utang na ito sa ating pagtanda at unti-unti nating nararamdaman ang bigat nito. At dito natin matatagpuan ang sarili sa isang tahimik na kabalintunaan. Tayo ang mga haligi ng ating mga pamilya. Isang responsibilidad na buong puso nating tinanggap. Ngunit maaari ring maging hadlang sa paglalatag ng sarili nating pundasyon. Ito ang tanong na bumabagabag sa ating gabi-gabing pag-iisa. Kailan nagiging hadlang ang pagbabayad ng utang sa ating pamilya para gawing makabuluhan ang kanilang sakripisyo? Hindi sinusuklian ang pagmamahal. Ito ay binabalik. Ngunit sa ating kultura, ang pagbabalik ay madalas nagkakaroon ng anyong pinansyal. At sa kagustuhan nating maging mabubuting anak, hindi natin namamalayan na ang relasyon ay nagiging transaksyon. Ang pasasalamat ay nagiging obligasyon na walang katapusan. Ang sakripisyo ng ating mga magulang ay isang regalo, hindi isang pautang. Ang regalo ay hindi binabayaran. Ito ay pinapahalagahan. At paano natin ito tunay na mapapahalagahan kung ang ating buhay ay nakatali sa walang hanggang pagbabayad na pumipigil sa atin na abutin ang sarili nating mga pangarap?
Marahil mali ang ating pagtingin sa salitang bayad. Marahil ang huling bayad sa utang na loob ay hindi isa na namang padala. Marahil ang tunay na pagtanaw ng utang na loob ay isang katapangang putulin ang siklo ng pag-asa sa iba, ang pagtatayo ng sarili nating pundasyon para tayo makapagbigay mula sa kasaganahan, hindi mula sa sakripisyo. Ang pinakadakilang regalo na maipabalik natin ay ang siguruhin na ang susunod na henerasyon ay hindi magmamana ng parehong pasanin. Ito ay ang pagtuturo sa kanila hindi ng utang na dapat bayaran, kundi ng kapangyarihan ng sariling kakayahan. Marahil ang unang hakbang ay ang pagwasto sa ating mga salita. Hindi ito isang utang. Ang pag-aaruga ng magulang ay isang responsibilidad, hindi isang pautang na may interes na habang buhay nating binabayaran. Kaya hindi ito mababayaran ng pera. Ang tunay na kabayaran ay ang pagsasabuhay ng isang buhay na may kabuluhan. Isang kabuluhan na tayo mismo ang pumipili, hindi ang idinidikta sa atin. Ang pagpaparangal sa kanilang sakripisyo ay hindi sa bulag na pagsunod, kundi sa matapang na pagtupad ng ating sariling mga pangarap. Ang tunay na yaman ay ang pagbuo ng isang buhay na tapat sa ating sarili. Ang mamuhay ng may sariling paninindigan at saysay.